Sino ang bumoto? Sino ang na-late? At sino ang na-miss ang alarm? Tara, silipin natin kung sino-sino ang rumampa sa presinto nitong nakaraang eleksyon. May mga lugar na parang concert, punuan, at meron ding nilalangaw. Tara! Usisain natin ang mga numero. Sa katatapos lang na eleksyon, umabot sa 81.64% ang voter turnout sa buong Pilipinas. Ibig sabihin, sa bawat 100 rehistradong botante, mahigit 81 ang aktwal na bumoto. Isang magandang indikasyon na aktibo pa rin ang mga Pilipino sa pakikilahok sa demokrasya. Pinakamataas na turnout? Nanguna ang mga rehiyon gaya ng Ilocos Region at Cordillera Administrative Region sa CCRR na parehong pumalo sa higit 86 na porsyento. Ipinapakita nito na mataas ang political engagement sa mga lugar na ito, marahil dahil sa mas matibay na community ties o mas mataas na kampanya ng local candidates. Pinakamababa naman, ang Bangsamoro Autonomous Region, BARMM, at ilang overseas absentee voting areas ang may mas mababang turnout na nasa 69 na porsyento at pababa. Posibleng apektado ito ng accessibility, logistics, o kulang sa voter education. Sa kabuuan, mataas pa rin ang kumpiyansa ng mga Pilipino sa halalan bilang paraan ng pagbabago. Pero marami pa ring pwedeng gawin para mas maengganyo ang mga hindi pa bumoboto, mula sa digital education hanggang mas madaling proseso ng pagboto. Sino ang todo suporta? At sino ang medyo tinamad? Ito na ang top at bottom limang rehiyon pagdating sa pagboto. May mga rehiyong parang family reunion sa presinto, lahat present. At meron ding parang group chat sa alas 3 ng umaga, seen-zoned ang boto. Pilipinas, Ilocos, Central Visayas, at Cordillera. MVP! Pero BARMM, baka napuyat. Kamusta ang voting vibes sa NCR? Ito na ang listahan ng mga lungsod sa Metro Manila, kung saan may mga todo ang boto at meron ding parang naipit sa traffic o tulog pa. Pasig at Malabon, good job, mga suki. Makati, San Juan at Mandaluyong, baka nag-snooze lang ng konti. Sa lungsod na puno ng energy, tanong namin, bumoto ka ba o bumoto ka lang sa isip mo? Kahit malayo, bumoto pa rin. Silipin natin kung gaano ka-active ang mga kababayan natin sa abroad sa pagboto, mula Europe, Middle East hanggang Asia Pacific. Pero teka, mukhang may mga naging busy, nag-overtime o natulog ng mahaba. 7% turnout sa Amerika. Naka-leave ba kayo, guys? Kahit paano, saludo sa mga bumoto kahit nasa ibang dako ng mundo. Vote from afar, pero puso'y malapit sa bayan.